Paano nga ba natin malalaman na yung itinatayo natin or sisimulan natin something big is matutuloy talaga? Di ba marami sa atin, kasama niyo po ako dyan, na nangarap ng malaking negosyo, nangarap ng malaking career, pero hindi nangyari o hindi nangyayari. So, paano nga ba natin matitiyak na mangyayari talaga yung malaki mong pangarap? Yung pangangarap na malaki talagang dapat ganun tayo kataas o kalaki mangarap eh. That's already given. Pero kailangan meron din tayong gawin. So, share ko po sa inyo ang mensahe sa church namin kahapon ni Pastor para makatulong din sa atin on how to create something big para sure na matatag talaga yan. Tingnan natin ha, sa aklat po ng Lucas chapter fourteen verse twenty-eight. Direct na tayo dito sa topic. Basahin ko po, no? O sundan nyo na lang ako sa inyong mga Bible. Luke chapter fourteen verse twenty-eight. For which of you intending to build a tower, sit not down first and count the cost, whether he have sufficient to finish it. So meron po ako tatlo dito na nakita na gustong i-share sa inyo. Sabi po dito, if you want to intend to build, or if you intend to build a tower, ang tower mataas, matatag, malakas, malaki. So, if you want to big something like parang tower sa buhay mo o sa business mo, gawin mo tong three steps. So, first is sit down first. Umupo ka muna. Kasi minsan pag nangangarap tayo, hindi tayo umuupo eh. You know what we are doing? Gumagalaw agad tayo. Tawag agad ng meeting, punta agad dito, bili agad nito. So, ganun yung nangyayari. Kaya hindi tumatagal o hindi tayo nagtatagumpay sa great things that you want to do. Sa tower na gusto mo itatag. So, ang gawin mo is sit down first. Ano bang ginagawa when you sit down? Wala ka munang aksyon. Meron ka munang plano. Nag-iisip ka muna. Hindi ka padalos-dalos. And when you sit down, kasama na dyan, nagpi-pray ka muna. Sit down first. You want to build a big school? You want to build a big resto? You want to build a big coffee shop? Sit down first. Umupo ka muna. Kumuha ka ng notebook, pagyari mo manalangin, magsulat ka muna. Sit down first. If you are not sitting down, lakad ka na ng lakad agad, takbo ka ng takbo agad, you are not building a tower. Number two is, sabi po dito, tuloy natin sa verse twenty-eight po, no? Sit down first and count the cost. Count the cost. Number two, nagbibilang ng gastos. When you sit down, sinusulat mo na rin doon, magkano ba gagastusin ko dito? If I want to build a tower, or if I want to build a business, magkano bang gagastusin ko sa negosyo na to?
Magkano talaga yung gagastusin ko pag nagpatayo ako ng school? Magkano talaga ang gagastusin ko pag nagpatayo ako ng restaurant? You know, minsan kaya tumitigil agad tayo kasi nagugulat tayo sa gastos. Because hindi mo kinonsider ang cost. Nag-rent ka agad ng building. Nag-rent ka kaagad or nagpagawa ka ng building. Nag-rent ka agad ng office space. But you did not consider how much. How much yung isang taon na pagre-rent ko. Ilang produkto bago ko mabayaran niyang rental ko. Or nagpatayo ka ng building. Magkano ba talagang gagastusin ko sa building? Or maybe sa personal nating buhay. Nangarap kang magkaroon ng malaking bahay, pero hindi mo muna kinompute how much it will cost you. And third po, whether you have sufficient to finish it. Yung tanong, you will ask yourself, meron ba akong enough savings or enough money para mapatayo ko yan? Unahin natin sa personal life natin. Meron ba akong sapat na ipon para maipatayo ko yung bahay na yan nang hindi ako nangungutang? Sa negosyo mo, meron ba akong sapat na pera para ma-run ko yung business na to na hindi ako nangungutang in six months or in one year? Safe ba yung business ko na sisimulan ko in six months? Yun ang dapat natin kinoconsider para makabuild ka ng tower. Tandaan natin, you are building tower. You are building a big thing. Kaya kailangan, you sit down, you count the cost, and you ask yourself, kaya ko ba? Sufficient ba? Malinaw po yung sinabi sa Bible, we have sufficient or you have sufficient to finish it? Meron ka bang sapat na resources, sapat na pera to do that? So sa atin po lahat, believers, ano yung personal goal mo? You do it first. Do these things first. Ano yung gusto mong gawin? Lalo ngayon, twenty twenty-six, papasok ang twenty twenty-six. Sa mga may negosyo naman, gawin muna natin to. Sit down, count the cost, and ask yourself, do you have sufficient to finish that? Mahalaga, ang pinopoint dito, pangalawa po, is matatapos talaga natin. If you want to build a tower, dapat tapos. Yung bahay mo, dapat tapos kung pinapatayo mo yan. Yung negosyo mo, dapat tapos kung sisimulan mo yan. Believers, sa atin po lahat, try this. And if you need help, Doc, paano ko ba sisimulan negosyo ko? I can help you po. P M lang sa personal F B ni Doc under Rockstar Seminar and Coaching. Let's go, let's go. Kape po tayo.